Okay, hello guys. Good day, good morning. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng vendo Wi-Fi vendo machine. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-set up at saan nakalagay yung mga cable. Okay guys, panoorin nyo po to para malaman nyo ang aking ituturo sa inyo. Okay? Okay. Ito po guys, ito po yung aking Wi-Fi vendo machine. Yan po. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up nito, yung mga cable nito. Ito po guys, yung tinatawag na PoE. Ito po yung nagdadala ng signal dun sa Wi-Fi natin, yung power. Tinatawag na power. Ito po guys, ito po yung cable na galing sa aming router sa PLDT. Yan guys. Yan na, dyan ko na pinasok sa ilalim, sa loob. Yan guys, buksan natin yung ilalim. Ipapakita ko sa inyo kung saan kinabit yung cable na galing sa modem o sa Wi-Fi router ng PLDT. O, yan po yun guys. Yan. Ipinasok ko yan sa ilalim. Yan. Ayan po sa may board. Yan po nilagay yung UTP na galing sa router, yung sa may board. At sa yan guys, yung parang sa memory card niya. Yan rin. Ang dulo ng cable niyan doon sa taas, doon sa may LAN cable, doon sa may PoE sa itaas. Doon yan isasaksak yan sa may PoE na outlet. Okay guys, dyan. O, dyan ko nilagay. Yan. Dyan ko nilagay. Yan. Yan po, yan. Galing po yan sa loob na UTP. Yan. Okay. Ayan guys, yan po yung PoE. Yung isang cable niyan Yan, papunta po yan sa ano. Yan yung dyan ko ikakabit yung PoE niya dun sa LAN adapter niya. Yan po yung antenna ko. Yan po ang signal yung sa taas yan. Kumpas po yung kumpas na antenna. Ayan po ang receiver. Umabot po yan ng 150 meters to sa aming bahay. Yan po, napakalakas po ng aming kumpas na galing sa piso wifi namin. Diyan yan. Diyan ko ikabit yung antenna niya para makahagilap ng signal sa aming kapitbahay. Okay. Okay, ilagay ko na sa aking lagayan. Yan. Diyan ko na ilagay. Ipipwesto ko na yung aming wifi. Temporary muna dyan nilagay kasi hindi pa tapos yung kural namin o pader. Diyan ko muna para makapagka-connect na po ang aming mga kapitbahay at estudyante. Okay?